Si Pope Francis, ang lider ng Simbahang Katolika, ay nagbigay inspirasyon sa maraming tao sa buong mundo sa kanyang mga mensahe ng pagmamahal at kapayapaan. Ang kanyang pagkamatay ay nagdulot ng malalim na pagdadalamhati sa kanyang mga tagasunod. Si Nora Aunor, isang simbolo ng talento at kahusayan sa industriya ng pelikula, ay nag-iwan ng magagandang alaala sa kanyang mga kaibigan at tagahanga. Ang kanyang mga kontribusyon sa sining ay mananatiling di malilimutan. Bilang isang mapagpakumbabang tao, ang alaala ni Nora Aunor ay nagpapatunay na sa kabila ng kanyang katanyagan, nanatili pa rin siyang malapit sa kanyang mga tagahanga. Ang kanyang magandang boses at kakayahan sa pag-arte ay nagbibigay inspirasyon sa susunod na henerasyon. Maraming personalidad, kabilang ang mga lider ng bansa, ang nagpadala ng kanilang pakikiramay sa pamilya ni Nora Aunor na nagpapakita ng kanilang respeto. Ang mga pagkilala mula sa mga mataas na opisyal ay nagbibigay ng suporta sa mga naulila. Isinagawa ang isang seremonya ng necrological kung saan naalaala ang mahahalagang ambag ni Nora Aunor sa sining at pelikula. Itinampok ang kanyang mga alaala at kontribusyon upang ipakita ang kanyang legacy. Nagdeklara si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ng Pambansang Araw ng Pagdadalamhati sa Abril 22, 2025 upang ipakita ang pambansang simpatiya at pagkilala sa yumaong artist. Ang hakbang na ito ay nagpapahayag ng halaga ng kanyang kontribusyon sa bansa. Isinampa ng COMELEC Task Force Safe ang disqualification case kaugnay ng mga pahayag ni Sia laban sa mga solo parents. Mahalaga ang mga pahayag na ito para sa kanyang kandidatura. Dapat isumite ni Sia ang kanyang sagot sa loob ng 5 araw. Kung hindi, hindi siya makakapagbigay ng ebidensya. Ang hindi pagsunod sa deadline ay nagdadala ng mga kaparusahan. Tiniyak ni Chairman George Erwin Garcia na ibibigay ang due process kay Sia at ang mga disqualification cases ay pinapabilis bago ang halalan upang maiwasan ang pagkalito sa mga botante. Mahalaga ang pagtutok ni Pangulong Marcos sa kanyang mga proyekto, kahit na bumaba ang kanyang ratings, at ito ay nagpapakita ng kanyang dedikasyon sa serbisyo publiko. Ang pagbaba ng ratings ay sinasabing dulot ng maling impormasyon na kumakalat, kaya't nagtipon ang Pangulo ng mga ahensya upang labanan ito at linawin ang mga isyu. May mga senadors na nananawagan ng karagdagang pagdinig tungkol sa pag-aresto kay dating Pangulong Duterte, na nagdudulot ng kontrobersya sa Senado. Ang isyung ito ay patuloy na pinag-uusapan sa loob ng pamahalaan. Kasalukuyang pinag-aaralan ng Kongreso ang mga panukalang batas na may kaugnayan sa fake news upang mapabuti ang parusa sa mga lumalabag. Ang layunin nito ay maprotektahan ang publiko mula sa maling impormasyon. Binanggit ng mambabatas ang pangangailangan ng regulasyon sa operasyon ng mga social media platforms tulad ng Meta at TikTok. Ang mga ito ay nagiging pangunahing daan sa pagkalat ng misinformation.
Ang mga Filipino crew members ng MT Krishna, isa na naaresto sa Malaysia, ay nakauwi na sa Pilipinas. Ang kanilang pagbalik ay patunay ng suporta ng pamahalaan sa mga mamamayang nangangailangan. Ayon sa COCOPEA, ang ilan sa mga pribadong paaralan ay nasa proseso ng paglipat, kaya't magbubukas sila sa Hulyo o Agosto. Ang sitwasyong ito ay nagdudulot ng pag-alinlangan sa mga magulang at estudyante. Binibigyang diin ng DepEd na ang taon ng paaralan ay hindi dapat lumampas sa 220 araw ng klase. Ito ay mahalaga upang masiguro ang wastong edukasyon para sa mga estudyante. Sa kabilang banda, inilabas na ang resulta ng UPCAT para sa taong akademiko 2025 tandang bawas 2026. Ang mga estudyanteng nakapasa ay kinakailangang tumugon sa alok ng UE bago ang Mayo 31, 2025. Isang pulis na lasing ang pumasok sa isang bahay sa Quezon City na nagdulot ng viral na balita. Ang insidenteng ito ay nagbigay diin sa pangangailangan ng mas mahigpit na pagsubok sa mga tauhan ng pulisya. Dahil sa insidente, agad na iniutos ni Mayor General Aberin ang pag-aresto sa pulis na abusado. Ang agarang aksyon ng mayor ay nagpakita ng determinasyon na mapanatili ang kaayusan sa komunidad. Ang bagong talagang Vice Chairperson ng Napolecom, Attorney Rafael Vicente Calinisan, ay nagbigay pahayag tungkol sa mga reforma sa pambansang kapulisan. Ito ay bahagi ng pagsisikap na mapabuti ang sistema ng pulisya sa bansa. Ang National Task Force West Philippine Sea ay nagtanggol sa karapatan ng Pilipinas sa Ayungin na bahagi ng Exclusive Economic Zone ng bansa. Mahalaga ang ganitong depensa upang mapanatili ang soberanya. Sinabi ng NTWS na ang mga misyon ng mga sundalong Pilipino sa Ayungin ay ayon sa batas internasyonal. Ang mga gawaing ito ay nakatutulong sa pagpapanatili ng seguridad sa rehiyon. Ang mga aksyon ng Sina na nag-ulat ng maling impormasyon ay naglalayong sirain ang tiwala ng publiko sa kakayahan ng Pilipinas na ipagtanggol ang kanyang teritoryo. Dapat itong labanan ng mga lokal na autoridad. May mga ulat na may paparating na lindol sa Abril 22, subalit ito ay isang pekeng balita. Dapat na i-verify ng publiko ang mga ganitong impormasyon bago maniwala. Walang teknolohiya na makakapagsabi ng tiyak na oras ng pagyanig ng lupa. Ayon sa mga pag-aaral, may posibilidad na mangyari ang isang malakas na lindol sa darating na mga taon. Dapat na ang mga bahay at estruktura ay dinisenyo upang makatiis sa mga matitinding lindol. Mahalaga ang tamang sukat at disenyo upang mabawasan ang pinsala sa oras ng pagyanig. Magsasagawa ng imbestigasyon ang Federal Aviation Administration upang alamin ang sanhi ng insidente. Mahalaga ang kanilang pagsusuri upang mapabuti ang kaligtasan sa paglipad. Nagsampa ng kaso ang Harvard University laban sa administrasyon ni Pangulong Donald Trump upang pigilan ang pagyayelo ng pondo. Makakaapekto ang pagyayelo ng 2.2 bilyong pondo sa kanilang mga proyekto sa pananaliksik.
Pinagtibay ni dating Pangulong Barack Obama ang desisyon ng Harvard ukol sa akademikong kalayaan. Binibigyang diin nito ang kahalagahan ng kalayaan sa mga unibersidad sa kanilang mga programa at proyekto. Si Nora Aunor, isang pambansang artista, ay tinaguriang superstar at nawala sa ating mga piling tao. Ang kanyang pag-alis ay nagbigay diin sa pagdadalamhati ng mga Pilipino sa mga kilalang personalidad sa kanilang kultura. Sa buong mundo, kabilang ang Pilipinas, ang mga simbahan ay nagpahayag ng kanilang pagdadalamhati sa pamamagitan ng pagring ng mga kampana bilang pag-alala kay Pope Francis. Ito ay nagsilbing simbolo ng pagkakaisa at paggalang sa kanyang buhay. Kilalang-kilala si Pope Francis sa kanyang makabagong pananaw sa mga isyu tulad ng karapatan ng kababaihan at mga relihiyon. Ang kanyang mga pahayag ay nagbigay ng pag-asa sa maraming tao sa buong mundo. Sa kabila ng kanyang edad at mga pagsubok sa kalusugan, patuloy na naghatid si Pope Francis ng inspirasyon at gabay sa mga tao. Ang kanyang mga sakit ay hindi naging hadlang sa kanyang misyon. Maraming Pilipino ang nagtipon-tipon sa Vatican upang ipagdasal ang yumaong Papa. Ang kanilang emosyon ay tila ganap na pagkawala ng isang mahal sa buhay, sanhi ng kanyang malasakit sa kanila. Bilang isang mahalagang leader, pinili ni Pope Francis na magpahinga sa Basilica of St. Mary Major. Ang lugar na ito ay nagpapakita ng kanyang debosyon sa Banal na Birhen at dito siya madalas nagdasal bago umalis sa mga paglalakbay. Maraming artista at personalidad sa telebisyon ang nagbigay ng pakikiramay sa pagkamatay ni Nora, na kinilala bilang isang alamat sa industriya. Kabilang dito sina Boy Abunda at Sheryl Cruz na nag-alala sa kanyang pagkawala. Isang makabuluhang seremonya ang ginanap sa Metropolitan Theater kung saan ibinigay ang huling pagpupugay kay Nora. Dito, naalaala ang kanyang mga tagumpay bilang artista at mang-awit. Nagsimula ang kanyang buhay sa simpleng simula, nagbenta ng tubig at mani, hanggang sa siya ay maging tanyag na artista.
Ang kanyang kwento ay nagsisilbing inspirasyon sa maraming tao na nagnanais ng tagumpay sa sining.